Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter six, verses twelve to sixteen. Kapatid, ano ang mga paraang ginagawa mo bago magdesisyon sa mahahalagang aspeto ng buhay? Bawat araw sa ating buhay ay may ginagawa tayong mga desisyon. Maliliit at malalaking desisyon. Kung ano ang ating isusuot na damit, ano ang lulutuin o kakainin, at marami pang iba. Kung minsan nga ay hindi na natin napapansin na tayo pala ay gumagawa na ng desisyon. May mga pagkakataon naman na kailangan natin magdesisyon para sa mas mahalagang aspeto ng ating buhay. Gaya ng kung ano ang ating pipiliing trabaho o hanap buhay, kung ano ang ating magiging bokasyon, kung sino ang gusto nating makasama habang buhay, at iba pa. Maganda ang ipinakitang halimbawa ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito. Nang ilahad na, nangyari, noong mga araw na iyon, siya ay pumunta sa bundok upang manalangin. Nanalangin siya sa Diyos ng buong magdamag. Nang mag-uumaga na, tinawag niya ang kanyang mga alagad. Mula sa kanila ay pumili siya ng labindalawa na tinawag din niyang mga apostol. Ang kanyang piniling mga alagad ay kanyang pinagkatiwalaan ng napakalaking misyon. Misyon kung saan nakasalalay ang kaligtasan ng sanlibutan. Kaya nga't mahalaga ang tulong ng Maykapal na siyang nakakakita ng lahat higit sa ating kakayahan. Minsan ay may mga bagay tayong hindi dapat basta-basta minamadali ang desisyon, lalo na't kung may mga buhay na nakasalalay. Kinakailangan nating tignan ang iba't ibang anggulo o konsiderasyon bago magdesisyon. Ngunit, ang isang napakahalagang gawin bago gumawa ng anumang desisyon ay ang paglapit sa ating Amang nasa langit. Gaya ni Jesus na piniling manalangin sa kanyang Ama na nasa langit bago magdesisyon sa pagpili ng kanyang mga apostoles, nawa ay lumago din tayo sa pagtitiwala sa ating Amang nasa langit na siyang gagabay sa ating mga desisyon sa buhay. Amen.
Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.